Gandang araw mga idol. Kinukuha na pala namin yung truck na bagong bili ni boss. Sa ano yan, sa Bulacan. San Miguel, Bulacan. Yan, chinecheck na namin yan. Okay naman siya pero medyo luma na yung truck na yan. Pero okay pa, matibay pa. Kasama ko yung mekaniko. Ayun yung chief mechanic namin. Chinecheck niya din ng maigi. Kasi dalawa lang kami dyan. Yan, si Chief. Shout out sa'yo, Chief. Malupit yung mekaniko na yan pero wala siyang YouTube channel, ano. Hindi siya nag-YouTube. Yan, tiningnan namin sa loob. Ayan, may kalumaan na talaga. Pero re-repairin ko yan. Ako yung latero dyan eh. Ano, thirty feet ang haba mga idol. Ayun din yung driver namin. Yan. Saka punta namin yung isa pang binibenta kay boss. Yung katabi ng kulay puti na yon. Yan o, yung isang, isang puti na yon yung katabi niyan. Ayun na si boss. thirty feet din ang haba niyan. Mahaba yung mga truck na binibenta nila. Dami. Ano kasi yan sila, mga trucking yan sila. Mahaba ang mga pambenta nila. Ayan, medyo bago pa yan kaya mahal pa ang presyo niyan. Pero kayang-kaya ni boss yan. Yung sidings niya, nangalawang na yung mga bisagra. Pero kung sakaling mabili ni boss yan, papalitan ko ulit ng kaha yan. Katulad niyan yung binili niya na kukunin na namin ngayon. Papalitan ko ng kaha yan, gagawin kong steel body yan. Kasi ano yan eh, alom. Mga original niya na kaha. Ito, paalis na kami mga idol. Nakaposisyon na kami sa unit na to. Chinek ko pa yung papel kung tama ba o hindi. Pero kung mali man, madali lang yan kunin ni boss. <clears throat> Ayun na si boss. Sunod na kami, sunod. Grabing lawak ng lupain dyan mga idol. Ganda sa lugar na yan. Tahimik lang, maganda tumira dyan. San Miguel, Bulacan. Ang layo pala niyan. Halos mag-isang araw din ang biyahe namin dahil sa sobrang traffic sa Mindanao Avenue. Mabilis yan si boss, matulin magpatakbo si boss. Iniwan na kami dyan eh. Pagkatapos namin magpa-diesel, iniwan na kami ni boss. Tulin yung tao na yan magmaneho. Philippine Army. Convoy ah. Eh, body repair ko naman yan mga idol. Abangan nyo ang vlog ko sa pag-body repair niyan. Papalitan ko ng buong kaha. Gagawin natin ano yan, steel plate na double wall. Kasi parang ano yan eh, pang bundok. Magkarga pala kami dyan ng diesel oh. Full tank agad dyan. thirty thousand ang karga dyan, thirty thousand. Hanggang dito lang muna tayo mga idol.